Idol. Ito ipapakita ko sa inyo mga kamang mga idol, itong nineteen ninety at saka nineteen ninety, itong twenty-five centavo, Republika, Republika ng Pilipinas. Ito si Juan, Juan Luna mga kamang mga ka-idol. Ito. Mayroong hawak ako itong nineteen ninety. Oh, dalawang nineteen ninety. Saka nineteen eighty-five. Ayan oh. Hmm. Ito yung dating lumang barya talaga mga kamang mga ka-idol. Grabe pag bumibili ako mga kamang mga ka-idol nito dati. Ang laki ng, ng ano to, ang isang balot na na ano, may suklay ka pa. Ah, nineteen eighty-six mayroon na ako. nineteen eighty-five, nineteen eighty-six butterfly. Yan oh. Hmm. Ito limang piraso to mga kamang mga ka-idol. Huwag niyong baliwalain ito mga kamang mga ka-idol. Kung mayroon kayo ito, itago niyo to. Tatlong nineteen ninety ko. Yan, oh. Huwag niyo ano to, kasi ito magmahal to kasi ito ano naman nilalabas naman nila itong ganitong halaga, ah, ganitong, ganitong pera sa mga taga-ibang bansa. Gusto nila mga ganito. Mahal to mga kamang mga ka-idol. Ingatan niyo to kung mayroon kayo nito, itatago niyo lang. Kasi ako tinatago ko to. Ito, limang piraso. May maghahanap talaga ito mga kamang mga ka-idol. O ito, kung sino mang mga bumibili nito mga kamang mga ka-idol, bibinta ko rin to. Kung depende sa usapan, sa presyo. Kung ang presyo ng mga babaratin niyo ako, hindi pwede mga kamang mga ka-idol kasi ako nagbibinta na ako. Eh, siyempre, kumikita, ano mga ako eh, eh, pambili ng bigas o ganun. Pambili ng ulam. Ito mga kamang mga ka-idol, oh, limang piraso. Mga ano to, uh, tatlong nineteen ninety, nineteen eighty-five, nineteen eighty-six. Oh. Itong grabe itong mga ano to. Mga lum, pero grabe oh, ang linis-linis pa rin tingnan oh. Hmm. Hmm. Di talaga kinakalawang talaga na ano. Mga kamang, linis lang kulang nito pero ito hindi na pwede linisan to oh. Ang ganda ng ano niya oh. Ito yung mga ng paggagawa na ta, twenty-five sentimo. Oh. Republika ng Pilipinas, Juan Luna. Huwag niyong baliwalain ito mga kamang mga ka-idol. Sabi ko na sa inyo, ingatan niyo ito mga ganitong pera. Huwag niyong baliwalain to. Kasi baka may maghahanap ito mga kamang mga ka-idol. Yung butterfly. Sa Bisaya pa ito, alibangbang. Ito. Kaya nga, tago nyo mga kamang mga ka-idol. Baka may maghahanap nito. Binta nyo kung gusto nyo. Ano mo, sa, kana, sa mga anak-anak nyo o ano, maiiwan to. Mga souvenirs, mga pera dati na dating perang luma.
Ito kasi bihira na to mga kamang mga ka-idol. Hindi mo talaga makikita ano to kung sa mga barya-barya lang, sa mga sukli-sukli, hindi, wala na to talaga. I, ano to eh, pull out na to eh. Wala na to. Bagong mga ano. Ibang pira nga yung mga dilaw-dilaw ganito pa rin, twenty-five centavos, parang wala na eh. Wala na masyado eh. Pero may sukli-sukli, wala na talaga. Yung puti na lang eh. Yan oh. Maganda to mga kamang mga ka-idol. Ingatan nyo talaga. Ito, update ko lang itong mga ganito mga kamang mga ka-idol. Pag-subscribe and like lang mga kamang, kamang mga ka-idol. Masaya na ako dyan. Thank you, thank you. Thank you sa ano, thank you sa YouTube channel ko na uh, sinusuportahan nyo mga kamang mga ka-idol. Uh, naka two hundred plus na rin ako ng subscribe mga kamang mga ka-idol. Salamat, salamat sa inyo. O, walang sawang sa pag pagsuporta sa akin. Sana matulungan nyo ako ulit mga kamang mga ka-idol. Thank you, thank you. Thank you for watching mga kamang ka-idol.